Nauwi sa pamamaril ang simple sanang inuman ng mga kawani ng Philippine Army sa loob ng kanilang kampo sa Mount Polis sa Barangay Viewpoint, Banaue, Ifugao, pasado alas 7 ng gabi nung Biyernes, November 17. Nagtamo ng tama ng bala sa katawan sina Staff Sergeant Andrew Dulnuan at ang dalawang civilian active auxiliary na sina Alfone Magiwe at Sunny Bumadang. Ang suspect, ang kanilang kasamahan na civilian active auxiliary na si Jebli Banghuyaw.
May na-issue na na-raise itong suspect regarding sa dutyhan nila dito sa ano nila, patrol base commander nila na si Andrew Dulnuan. Tapos itong si patrol base commander, sinabihan niya itong si suspect na mas maganda na kinabukasan na nila pag-usapan yon para mas ma-explain sa kanya ng maayos.
Sa kanilang investigasyon, hinatid ng isa sa kanilang mga kasamahan ang suspect para magpahinga na sa kanilang barracks. Pero pagdating sa kanilang barracks, kinuha ng suspect ang issued sa kanyang baril na M16A1 rifle saka dumiretso sa mess hall at dito na niya pinagbabaril ang mga kasamahan. Dead on the spot sina Dulnuan at Magiwe habang naitakbo pa sa pagamutan si Bumadang pero idineklara ring dead on arrival. Pagkatapos ng pamamaril, nagbaril sa sarili ang suspect. Patuloy pa rin ang investigasyon ng PNP sa maaring iba pang motibo nito.
Ang isa pa na accordingly is may family problem itong si suspect na trigger out lang din nung sa pag-inom ng alak.
Ang insidente ikinalungkot ng 5th Infantry Division ng Philippine Army.
Ang ating pong 5th Infantry Division ay bumuo po ng isang Board of Inquiry na pinapangunahan po ng aming butihing Inspector General. Sa ngayon ay naroon po sila sa area at nakikipag-ugnayan po sa ating kapulisan para po dun sa maayos at proper na investigation at makikipagtulungan po ating hanay.
Nagpaabot na sila ng pakikiramay at tulong sa mga kapamilyang naulila ng mga biktima. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.